So ayun, hello po ano sa inyong lahat mga kaibon. Ayun, panibagong video na naman po tayo ngayon mga kaibon, ano. So kasi ngayon po kasi mga kaibon, mag-harvest tayo ng inakay ng mga ano, ng mga zebra finches. So mas maganda sana nito mga kaibon, mag-harvest tayo umaga ano, para mas kumbaga makita nyo ano yung mga kulay ng mga inakay ng mga zebra finches na i-harvest ko dito. Eh, kaso nga lang, nitong mga nakaraang araw medyo mahirap ano makakuha ng oras or medyo mailap sa atin ng oras sa paggawa ng video kasi may mga trabaho din tayo mga kailangan na unahin kaysa sa pag-video or pag-update dito sa ating mga alaga o dito sa aking mga alagang ibon. So sa ngayon mga kaibon, kahit na ano gabi, ipapakita ko pa rin sa inyo ano yung mga inakay ng zebra finches ko dito na i-harvest natin ano, kasi kumbaga sakto na rin sa ano sa mga edad nila. Kaya tara. So bago po tayo magsimula ano mga kaibon, shout out nga pala po ano sa inyong lahat mga kaibon sa ano sa inyong lahat ng mga makakapanood nitong video ano na i-upload ko naman sa ngayon. Sabi ko nga mas maganda sana nito umaga, kaso hindi tayo makakapaggawa ng video kapag ka araw kasi ano kasi mga kaibon, masyadong kinukulang tayo ng oras kapag ka umaga, kaya ngayon na lang natin i-harvest na gabi ano. So sa ngayon po mga kaibon, bali may walo ako dito, bali walong pares ng mga ano ng mga zebra finches. So dito sa walo na to, bali apat na pares ang may mga inakay. Tapos yung apat na pares, may mga itlog na nililimliman sa ngayon. So ngayon, siyempre ang papakita ko sa inyo yung mga ano, yung mga may inakay na ano zebra finches ko dito. So bali kakaunti lang ang nanditong ano mga inakay ng zebra finches ko kasi nga ang tag-init, medyo mahirap makapag-breed. So bali pito ang nandito na zebra finches. Sa apat yun, ano, sa apat na pares. Kung iisipin natin, talagang kulang ano, kasi ang Ang dapat niyan mga kaibon, kasi ang mga zebra finches ko dito, nag-iitlog sila ng apat hanggang minsan nga anim na itlog. Kaso nga lang mainit yung panahon kaya hindi tayo nakakapag pa-fertile ng maganda. Kaya bali ito ang naging inakay ng apat na pares. Bali dalawa, dala-dalawa, tapos may isa. Yung isang pares may isa lang yung inakay. Kaya yun lang yung ipapakita ko sa inyo mga kaibon. So ito po ano mga kaibon, yung dalawa. Ayan, yung dalawa sa pito na zebra finches. Kaso ano pa ito mga kaibon, mga at least mga 5 to 7 days or 1 week pa ito mga kaibon bago natin i-harvest. Kasi ano pa to, nagpapasubo pa yan sa ano, sa parents nila. Buti na nga lang ngayon na ano, nandyan sila sa ano, lalagyan ng patuka, kahit paano kumakain na rin or nag-aaral na rin silang ano, kumain ng ano, ng mga seeds. Ayan oh, hindi sa ganyang mga kulay mga kaibon, ano, hindi pa natin makikita kung ano yung mga gender nila kasi nga ano pa, mga juvenile pa sila. Yung mga tuka nila, mga itim pa yung kulay. Tapos yung kulay ng mga balahibo, mga ano pa, mga gray. Ayan oh. Sa kapag kaganyan, hindi pa natin makikita kung ano yung mga gender nila. Tapos yung isa nandun, ayun. Ayun, isa lang, nag-iisa lang siya mga kaibon, ayan oh. Yung itim na tuka, ayan. Yung nakatingala, ayan. Inakay yan. So, mga ano siguro yan, halos mga 1 week pa rin, or siguro isasabay na lang yan natin dito sa dalawang to kapag ka i-harvest na natin, ano. So, yung bali, yung nandito nga pala mga kaibon, kasi magkatabi lang yan ng ano, ng cage, kasi double cage to. Tinanggal ko na. So hindi ko na na-videohan kanina kasi ayan oh, kasi sinasaktan na nung ano, nung mga parents. Kasi ano na siya, ano na sila, siguro may itlog na naman dun sa ano, sa pugad, kaya inuna ko na na tinanggal dun sa breeding cage. Ayan oh, kung makikita nyo ano, mga kaibon, mga maiksi yung ano, mga buntot nila. Ayan. Itong, ayan oh. Pero kahit pa paano mga kaibon, ano, may kulay na rin ano, yung tuka.
So hindi na siya itim. Ayan o. Ano yan mga kaibon? Isabel, ano ang kulay niyan? Isabel. Tapos itong itim, hindi pa natin makikita kung ano talaga yung kalalabasan ano, nung eksaktong kulay nito. Bata pa kasi yan masyado mga kaibon, ano? Ayan. May mga ano na yan mga kaibon, mga malakas ng kumain. So kapag kaganyan nga pala ano, mga kaibon, ano, yung mga inakay ng zebra finches nyo or kahit anumang ibon or kahit anumang finches, bigyan natin ng ano, ng chick booster. Ayan. Para mas maganda yung ano, yung mga katawan nila habang nagkakaedad, ano, para hindi sila mga yayat. So ang chick booster nga pala mga kaibon, ang pagkain niya ng ano, ng manok, pero sa ibon maganda rin yun mga kaibon, ano, kahit na ano, sa manok nga yung pagkain na yon. Tapos yung dalawa mga kaibon nandito. Ayan, nandyan. Susubukan ko lang na ano, nabuksan. So ano sana ito mga kaibon eh. Ayun, lumabas na nga. Ayun, yung dalawa na yun. Nandun sa dulo, ayun oh. Yung magkatabi na yun. Yung nandun sa loob ng nest box, yun yung ano, yung parents nila. Ano yung cock nun, pied. Tapos kulay gray din yung ano, o yung ano, yung hen. Kaya nagmana din sa kanila yung ano, yung dalawang inakay. Ito mga kaibon, kumbaga lagpas na to sa edad ng ano, pag-harvest, kaso hindi ko lang tinanggal dito kagad kasi sabi ko nga ano, medyo malaki naman yung flight cage. Kaso nga lang, natatamaan sila nung ano, nung mga pakpak ng mga diamond dove kapag lumilipad. Kapag ka tinatamaan sila dyan, talagang nahuhulog. Nahuhulog sila dyan sa ano, sa flooring na yan. Kaya kawawa naman. Kaya ang gagawin natin, tatanggalin lang natin dyan sa ano, dito sa flight cage. Parehas po sila mga kaibon na ano, nakak. Ayan o. Kitang-kita na yung mga markings nung ano, nung mga kulay nila. Lalo na yung kulay gray na yun, ano, na orange yung ano, yung panga.
Kak po yan. Tapos yung pied, parehas po ano, nakak. So kukunin ko yan mga kaibon ano, at ililipat ko lang muna dito sa flight cage para ano, para masanay na rin na kasama nila yung ano, yung mga medyo may edad na dito na ano, zebra finches at saka yung mga golden finches. So nakuha ko na mga kaibon, no? Ito na yung ano, yung isa. Ayan oh. Kak po yan, ayan. Ito yung ano, yung palatandaan na kak. Ayan siya, yung kulay orange dito. Ayan, matapang oh, nanunuka oh. Tapos yung mga markings dito. Ayan, ayan, yung mga markings dyan para may mga tuldok-tuldok dito sa may bandang gilid. Ayan. Magkabila po yan. Ayan, dito sa kabila. Ayan oh. Kung makikita nyo ano, kapag ka ganyan, sign po yan nakak yung inakay or yung zebra finches nyo. So ilalagay ko lang dito ano. Tapos susunod natin yung ano, yung isa. So ito na nga mga kaibon ano, ayan oh. So hindi man siya ano, lumabas yung talagang kulay nung ano, nung tuka. Pero ang sa tingin ko nito, sure ito sa ano, sa kak. Ayan, kasi may mga markings din siya sa may dito sa may bandang gilid. So ayun na yung dalawa ano mga kaibon, ayun na yung isa, ayun sa may gilid na yun. Tapos yung isa nandun din sa may gilid, ayan oh, yung katabi ng gold dyan, ayan. Ayun, yung may nasa gilid na yun na pied. Medyo naninibago pa sila ngayon ano, kasi kaka-harvest pa lang natin ano, kaya ganyan. Kapag ka ganyan mga kaibon, ayan oh, makikita nyo or kung ano, kung maaari bantayan nyo kasi ano, binubuli yan ng mga ano, ng mga medyo matatanda na dyan na or yung mga naunang nandyan na nakatira sa ano, sa flight cage na pinaglalagyan natin, ayan oh.
Ito, hindi pa natin pwedeng ihalo dun. Ayan, kasi hindi pa fully develop yung ano, yung mga buntot nito. Baka ano, baka pagbubunutin lang nung ano, nung mga nandun na ano, mga nauna. So, kawawa naman ano, kaya aantayin muna natin na tumigas yung mga balahibo nito, tsaka natin lilipat doon. Pagka ganyan ano mga kaibon, bigyan natin sila ng ano, ng mga pagkain, ng mga masustansya, no, tulad ng mga gulay, tsaka yung egg food. So yun lang po ano mga kaibon, ang video na naman na si-share ko ngayon. Bali tungkol lang yun sa ano, sa zebra finches. So salamat po ano sa inyong lahat mga kaibon, and God bless po sa inyong lahat. Ang happy birding po.